Ang karon, sir, ah. Ano po sa pa?
So heto nga na mga paps, kadalasan pagkatapos ng bagyo ay ito naman ang ating makikita. Mga batong nagharang sa daan, grabe no. Tapos siyempre walang kuryente, pagkain, tubig, perwisyo talaga mga paps, grabe. Ito nga ay upload ni Franz Luis Britannia Halandone no, ng Canlaon City no. Sabi nga niya, marami daw nawala ng buhay, ayan, sirang mga kabahayan at syempre nagutom mga paps. Kaya grabe mga paps no, dapat itong mga opisyalis na kurap ay kumilos agad, hindi yung pabagal-bagal, di ba? So kapag mangulimbat ng pera ng taong bayan ay napakabilis kumilos, grabe, aura-aurada. Pero pag ito disaster no, calamity, ayan, bagyo, lindol o kung ano paman, ay talagang inaasa na lang dyan sa lokal na pamahalaan ng mga paps. Pero kapag pera ng pinag-uusapan, ayan, marami na nakikisali mga paps. Kahit nga hindi naman taga dyan, ay nakikisali pa. Nakikihati no, sa mga project na mga palpak. Napakalaking damage ang iniwan no, ni Bagyong Tino mga paps. Grabe. Ito is ano yata to eh, ng parkingan ng mga series or terminal mga paps. Ayan no. Ang kapal ng mga kabatuhan galing bundok no, at mga buhangin na napunta dyan. Grabe talaga. Sos. Ayan, at wake up call no. Kita naman yung mga flood control ay yung iba nakikita mo nasira talaga sa live ni Robin Padilla. Hindi ko alam kung ano lugar yun. No? Ang ginawang flood control ay wasak. So ganun no? Dahil substandard ang ginagamit mga paps. So ayan, tinipid baga no? Kitang-kita naman na tinipid kasi ang nipis, di ba? Tapos parang hindi na-anticipate na parang maliit lang, parang nagsayang nga lang ng pera eh, no? Parang lang siguro may makitang project, ayan ginagawa nila, no? Actually mga paps, yung nagpalaki ng pinsala talaga yung mga baha galing bundok, yung tubig galing bundok mga paps. Kaya sabi nga, di ba, kung may maayos na proyekto, anticipate yan at pinukusan, hindi yung pinukusan na mangurakot no, ng taong bayan, mga binabayad nating taxes, siguro mga paps, no, may damage man. Bagyo yan na malakas, pero konti lang, nalisen. Hindi yung grabe yung pangyayari, parang sabi nga ng iba, tulala na lang sila sa nakikita nila kasi first time eh. First time. At saka siguro no, mas maganda na iwasan na lang sa tabing ilog banda yung mga bahay-bahay. Kasi sayang eh, no? Pagawa ka dyan ng subdivision, dyan banda sa yung katabing ilog, tapos yung flood control hindi naman maayos yung pagporma, di ba? Yung proyekto, kaya sayang, di ba? Magpatayo ka lang naman din ng bahay na maayos na bato, edi i-secure mo na, no? Kasi ginawang parang subdivision, di ba mga paps?